So yan na guys, yung ibinabad ko sa tubig kagabi na munggo at saka sitaw. Ayan, na tudo. Kung tawagin sa mga Ilocano, ayan. Uh, ano na siya, pwede na siyang itanim. Ano, nag-ano na siya, pop up na siya. Mas madali na ito itong tumubo guys kasi naibabad ko sa tubig magdamag. So ayan, punta tayo sa labas at itatanim natin sa iniready nating pagtaniman natin sa labas. So here we go guys, intro, pasok!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun, as she puts her hand in mine.
So yan guys, dito ko itatanim yung munggo. Itatanim natin dyan sa top, sa baba ng aking bougainvillea na ano ko, uh, green ano ko, kinat ko. Ayan, so ito yung itatanim natin guys. Ibinabad ko siya ng one night. And guys, ayan guys, ito naman yung ating beans or yung sitaw na tudo kung sa Ilocano. Dito naman natin itatanim. So munggo doon, dito naman ay sitaw. So start na tayo guys sa pagtatanim ng munggo. Ayan, mag-ano tayo guys ng hook. Ay hook ay sorry, butas. Ayan. Yung kamay ko na ang gagamitin ko kasi pwede naman. Ayan. Bilis ano. Ayan. Then, yun dun. Ayan, so ayan, nakagawa na ako ng butas. Maglalagay tayo guys ng tagdadalawang beans. Or tatlo-tatlo na rin kasi pwede naman. Ayan. So, yan guys, dito naman yung munggo. I-ano na lang natin, saboy. Mabubuhay yan. Ayan. Ayan. Tutubo kung sino tutubo. Ayan. Lagay pa tayo dito. Sa bukid namin kasi guys, ganyan ang ginagawa ng father ko. Sinasaboy niya tapos tutubo lang basta. Ayan. Kung sino yung tutubo, yun na. Ayan. And then, takpan na lang natin. Ayan. Guys, dyan ko ano, pinunla yung ating munggo. Dito naman yung ating beans. So ayan, i-update ko kayo guys kung tutubo sila.